Lang eh, yung mga ganito.
Opo. Mm.
Kaysa dyan sa <clears throat> mga, ito, mga gamot-gamot na ganito.
Mm.
Mahal na nga. Siyempre, darating din naman ang pagkakataon. Kagaya niyan, baka kaya humihina tayo ako. Tuos mo, ilang taon lang ako, nag-maintenance na ako.
Mm. Mm. Eh, ganyan talaga eh. Ilang taon ka na ba?
Sa
80?
isang buwan, 83, 30 plus lang ako, nag-ano na ako ng persantinol sa puso.
Oh, 83 na si nanay. Mm. Umiinom ng tea. Avocado, guyabano, tapos tanglad.
Sa umaga, yung tanglad at saka ang luya.
Mm, di ba? Mag-isa lang siya sa house. <laughs> Oh, baka na makatulog ka dyan. <laughs>
Mabigat, namimigat lang ang mata ko.
Oh, kasi inaantok.
Pero,
Gawa kasi yan na yung oxygen. Yung dumadalo yan yung oxygen sa head.
sana nga.
Kasi masyado nang ipit yung kanyang mga ano, ugat.
Berna, simutin mo na sayang yung ano, kaya nga lang, yan lang nga.
<laughs> Meron pa to, marami pa to, Nay.
Marami pa ba ito?
Oo, malalagyan mo pa yan ng tinapay. Kain tayo. Nay, <laughs> nagmo-moment ako sa ating dalawa. Oh. <laughs> Malapit na siya mag-83.
Alam mo, Berna, itong buhok ko, pagka ganyan, pagka ganyan, hinilot mo ko, siyempre may langis-langis yan, di ba?
<laughs> Mm. Mm. Yung, <laughs> oo.
Alam niya ang ano ko, yung buhok ko, yan may kusang ano, ito mo, Berna, oh.
Oo.
May kusa yan.
Kumikintab na parang akala mo may glitters <laughs> yung buhok mo.
Alin? Buhok ng inang ko.
Ah, parang ginto ang buhok niya, oh.
Ano?
Tingnan mo, oh. Ang ganda, no?
<laughs>
<laughs> Bumabata si mother. <laughs> Ang bata-bata ng face. <laughs>
Sabi nga nung pamangkin ko sa Pilipide, yan, nagbibideo ko na ganyan.
Mm. Oo.
Nasa mesa kami.
Oo.
Sabi ba naman, ano daw ba ang sikreto ko at ano ba sinabi sa akin?
Sikreto. At bumabata ka.
Ano, ay uten, nakalimutan ko na.
<laughs> Ang uten. <laughs>
Pagkainit-init na, kumukulo na.
Nakalimutan na ang uten. <laughs>
Ayun, wala, ako, ay, ako yan, hindi ko na inisip ng nirmi na yan. Ako ay nagpakasal sa kanya.
Bakit?
Kung wala si Bong, kung wala mga anak ko, paano?
Ay, correct ka dyan. Di ba?
Yun. Kaya, iyan, sa bagay, yan naman, nung mga balita sa akin, no, parang 3 years kami hiwalay bago yan nag-asawa.
Mm.
3 years yung pinalayas na saka lang nag-asawa.
Mm.
Ilang beses pumupunta yan isang beses sa trabaho.
3 years kayong hiwalay.
Oo, na yun yung mag-asawa, nasabi sa akin ng pinsan niya na, ayun, na nanganak na yung pangalawa.
Mm. Mm.
Noon pa, pinatawad ko na yan eh.
Mm.
Kaya nga lang, kada dadaan sa ano ng isip ko yung, sa alaala ko yung ultimong pamilya ko hindi ko makausap.
Mm.
Ayaw niya eh. Hindi ako lalabas sa kwarto.
Mm.
Ay, lalabas ako eh. Maglalaba ako pag ano, pasok ako.
Oh, maseloso?
Oo.
Seloso?
Then, Ano tawag dito? Mata mo na wala na naman.
<laughs> Hmm.
Ang pinakamatindi, nung pinalalayas ko na, nakahiga sa kama tatlong anak ko.
Hmm.
2 taong mahigit si Ebong.
Hmm.
Isang buwan kalahati na ipapanganak ko lang yung kambal.
Oh.
Isa-isang dinuro ang anak ko.
Hmm.
Pakinggan mo, Berna, gaano kasakit to, ha?
Hmm.
Ano nga bang malay ko kung ako nga ang ama ng anak ang putang inang mga batang yan? Ah, ganyan ko, Berna, putang ina mo!
Hmm. Grabe yung gano'n ano? O kaya
Anak ng tinapan, hindi ako nung buhat na ako mag-asawa, wala akong polvo.
Oh.
Ako lagi nakatakin, nakatakot ang, ang blouse ko.
Oh. Oh. Mm.
Ako lagi naka-heels, flat ang sinusuot ko.
Hmm. Oh.
Lagi ako naka-shoulder bag, bit-bit ko parang lahat na ng ano ko nung ako'y dalaga, inalis niya lahat yon.
Oo, bayong. Grabe naman 'yun.
Pumayag naman ako. Kasi ang naging ano ko, pinamili ako ng ama ko, demanda o kasal, dadalawa anak ang pagpipilian mo.
Mm. Hmm.
Hindi ako makatingin na sa tao, lagi ako nakatungo.
Hmm.
Kasi hiyang-hiya na ako eh.
Mm.
Ang ano ko lang, duming-dumi ako. Ni dulo ng dali ng kuko ko, hindi naaalin yan eh.
Mm. Mm.
Nagpaparipa na ako dyan sa bahay ng panliligaw eh.
Mm.
Tanginahin.
Ta's gano'n ang salita niya, hayaan mo na Nay, yung kuwento ni mother.
Kaya yung pagka sumasagi sa isip ko yun.
Mm.
Pero, wag lang naman sasagi sa isip ko yun eh.
Mm.
Nagpapasalamat ako talaga. At na, kung may kamalian ko sa kanya, isa sarili ko lang na nasaktan ako.
Hmm.
Pero, kung hindi naman, wala akong tungang anak ko ito.
Mm.
Yun na lang ang nakakaano sa akin.
Mm.
Pero talagang pagka sa akin ng magulang ko, ang pagitan ng pinto ng CR na ng aming kusina, ito lang, hanggang kalahati ng salas, pintuan ng kusina nila, pintuan ng kusina ko. Hindi ko malipatan ng magulang ko at kapatid ko.
Hmm. Oo.
Darating mga kapatid ko lalaki kasama mga anak.
Mm.
Tatawag ang kapatid ko, "Tol, o kaya bunso."
Hmm. Hmm.
Alam mo, gagawin mo, tutuunan ako.
Hmm, napaka-ano niya, selfish.
Sabi ko nga, oh, selfish siya dahil alam mo kung bakit yan, nag-usap kami na ano, ba't ka ba ganyan sa akin?
Hmm. Mm.
Sabi ko ganyan. Ginagawa ko naman ng tungkulin ko sa iba, oo, hanggang tungkulin lang.
Mm.
Pero sa aminin mo siya, hindi.
Mm.
Ang loob mo malayo. Alam mo namang hindi kita gusto, ha?
Hmm, oo.
Sabi ko ganyan na. Eh, mahal na mahal kita eh.
Oo.
Ba't mo ko dinaan sa ganun? Eh, hindi kita makuha sa tamang ano, pamamaraan eh.
Oo. Oo.
Ang isa pati, ay gago naman ng tanga eh.
Oh.
Sabi daw ng mga supervisor niya, inamin naman sa akin eh.
Oo.
Inudyukan siya ng mga supervisor niya.
Ah.
Yung klase ng babae niya, masaling mo lang ang dulo ng daliri niya, pakakasal niya sa'yo. Wala nakakasaling sa akin, Berna.
Hmm. Hmm.
Ultimong babae, kapwa ako babae, huwag mo akong sasalingin.
Hmm.
Ay, ayoko na, ano ko, lahat pa tayo lalaki, nasanggi ako.
Mm.
Inuupakan ko, para bang pakiramdam ko, ako ay nadabahan ng aso.
<chuckles> Oo, maano kayo, malakas kayong babae na ah, oo.
Hindi, malakas ako pag ako'y galit. Pag ako'y galit, nako, humanda ka na. Yung pala, bayaw ko sa pinsan yung taga-sukat na kasama ko.
Hmm.
Yung pintuan ng bodega, di ba, may ano yun, nasira ang lock.
Hmm, oo.
Ganito kalaki yun, ang ano, uka.
Hmm. Hmm. Mm.
Yun, doon na pinapasok ang kamay pagkalalabas at pagkapapasok ng bodega.
Mm.
Siyempre nung pumasok ako ng bodega, Kasama ko naman yung kumari ko.
Hmm. Hmm.
Hindi ako napasok ng bodega nag-iisa, ba, puro lalaki nandun eh.
Mm.
Eh, yung gano'n ko sa pinto, siya naman yung pag gano'n. Ay, di, nakaganyan sa kamay ko. Pag ganyan ko, nakita ko siya, inutako ko Berna ng suntok. Talagang, putang ina mo ha. Sabi ko, putang ina mo, hindi ang ina ko. Yung ganyan.
<laughs>
Eh, bumasta na naman ako eh. Tigilan mo na ako. Ikaw tumigil. Sabi ko ganyan.
Mm.
Eto ka, ano, ako'y bumagsak.
Hmm.
Tawag daw itong mga weaver ko. Hoy, hoy, si Auntie namin yan.
Hmm.
Sabi, mamaya mo yan, pag nagkamali, suntokin na naman ako niyan.
Mm.
Oo. Hindi ako nilapitan noon.
Hmm.
Sama, pag ako galit, Berna, malakas ako.
Opo.
Pero kung hindi ako galit, wala, mahina ako.
Inumin mo na tayo yung ano mo. Ah, mainit pa.
Mainit, mainit na mainit pa. Bubuhos ko sa ito.
<laughs> Mabubuhos pa ako ng tsaa niya.
Pag hindi pag hindi dumami na mo eh.
<laughs> Ang mga daming leeg, <laughs> imbis na litid, mga leeg.
Ang mga
<laughs>
Ay, hindi, ano sa akin, Berna, nito yung antok ko kanina na napigil ko. Pag ako inantok, sarado na lahat ang hihiga ko.
<laughs>
Kailan ako magutom, doon ako kakain.
Oo. <laughs> Correct.
Oo, ganun ako.
<laughs> Pagkatapos mo uminom mag-tsaa, Manay, matulog ka, magpahinga ka.
Hindi, hihiga ako. Pag ako nakatulog pa, babayaan ko na.
Oo. Oo.
Pero nakalak talaga yan pag ako nagpinto ako, mga nakalak na yan.
Oo. Oo, kasi mag-isa ka lang dito sa iyong mansyon.
Saka talaga matindi yung pagkakaano sa ano ko.
Masyado na kasi dikit-dikit ang mga litid mo, Nay. Pag hindi po natin in-adjust ng konti, hindi init yung ano mo, tainga, hindi magpo-flow yung iyong head. Hindi magiging ayos yung oxygen ng head mo. Kaya parang ang sakit-sakit ng ulo mo. Tapos kaya namimigat ang mata kasi ay nagkakaroon na ng, yung alam mo yung pumapasok na yung daloy ng hangin, oxygen dyan sa ano.
Ah, oo. Mabigat lang. Hindi ako inaantok, mabigat.
Oo. Kasi gawa nga ng ano siya, nagre-recharge. Kaya mamaya parang papahinga ka talaga, rest. Para lumakas-lakas uli.
Tanghali na naman ang gising ko nito bukas.
<laughs> Okay lang yun, wala ka namang amo.
Oo.
<laughs>
Ang amo ko nga, sarili ko, napakataray na sarili ko eh.
<laughs>
Masama rin naman, hindi rin maganda pala itong ganitong ugali.
Ah.
Anak ng tinapa, na-ibes kwento ko na ba sa iyo yung hating gabi, yung 1:15 na madaling araw, eh, bumangon ako at naglinis ako.
Ah. Ah.
Kasi hindi ako makatulog eh.
Oo.
Punta kami ng Santo Niño, sa Tondo.
Oh.
Tapos maghapon kami doon, nung ano, naghiwalay kami ng mag-asawa, kami naman maglolola dito sa SM Manila, kami nag-antay sa kanila.
Oo. Ah.
Halos maghapon kami, gabi na kami umuwi. Siyempre, pagod na pagod ako. Masama pa sa akin na nasa ibang ano eh, pero sa bahay naman, di naman.
Oo. Oo.
Anak ng tinapa, pagdating ko, nung oras na yun. Ako, di ko na kaya maglinis. Humiga ako.
Oo. Oo.
1:15 na, hindi pa ako nakatulog.
Oo.
Nasa isip ko, hindi ako nakakalinis eh.
Oo.
Bumangon ako. Talaga, walang antok ako nararamdaman.
Oo.
Bangon ako. Linis. Hila ko si Ma, hila ko ang anak ko.
Hmm.
Hila ko ang tambo, linis ako.
Alauna y kwarto yun, ha?
Hmm.
Nagsimula ako. Pagkalinis ko, naligo ko.
Hmm.
Nag-ano ako ng konting tubig na mainit. Medyo binawasan ko lang yung lamig.
Hmm.
Ang una, nilagyan ko ng tuwalya dahil alam kong basa pa yung buhok ko. Ayoko na may marka-marka ang unan.
Hmm. Mm.
Aba, hindi pa gano'n, ay na.
<laughs> Sige, lalakad na ako, Nay. <laughs> Baka mamaya.
Oo, sige na.
<laughs> Baka nag-aantay pa sila Sir Bong.
Sabi ko sa iyo, hindi ko na nalaman, namalayan ng 2:00.
<laughs>
Pagmulat na mata ko, 7:30 na umaga.
<laughs>
Mahirap sa akin na hindi nakakalinis. Hindi ako mapakali.
Oo. Masipag si mother.
Hindi ako masipag. Tamad ako. Tanong mo sa serbo mo.
<laughs>
Tamad ako. Ayaw ko lang na marumi.
Oh, correct. Tama.
Talagang hindi ako maaari sa marumi.
Oo. Yeah.
Magkakasakit ako.
Oo.
<clears throat>
Masipag. <laughs> Selfie kami ni mother kasi dalaga.
Oh, ayun na naman.
<laughs>
<laughs>
Mag-83 na siya next month. Anong date yun?
17.
Sana nandito ako.
August 17. <laughs>
<laughs> Oh, advance happy birthday na lang kapag wala ako.
Thank you. Thank you.
Nag-advance na ako. <laughs> O, di ba? Selfie moment muna kami. Hi! <laughs> Si Chong Chong, ang apo. <laughs> Chong Chong!
Oh, hi daw, hi.
Lagi ka na, hi! Hi!
<laughs>